Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli, si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Ngayon, balikan na natin itong bagyong may international name na Danas o yung dating bagyong BISING. Balikan na rin natin ang kabanata ng paglabas-pasok nito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito pong dating bagyong BISING, ang bagyong may international name na Danas ay nabuo dito sa itaas na bahagi ng ating bansa sa loob ng PAR. Pero within 12 hours, nakalabas din agad yan ng ating Philippine Area of Responsibility at tumambay dito sa itaas na bahagi nito hanggang sa mag-U-turn. Habang nag-U-turn po yan, patungo dito sa may area ng Taiwan, yan po ay sumailalim sa isang rapid intensification at umabot pa sa typhoon category. After po niyan, kaninang alas 11, well kagabi, alas 11, yan po ay pumasok muli sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at naglandfall dyan sa may area ng Taiwan. Dahil sa interaksyon niyan sa landmass or mga kabundukan dyan sa Taiwan, nakitaan po natin ito ng paghina. 6 hours lamang po ang itinagal niyan sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at kanina nga ang alas 5 ng umaga, yan po ay nakalabas din agad ng ating Philippine Area of Responsibility at tuluyang panghumina. Sa kasalukuyan, yan po ay palayo na sa ating bansa at huling namataan ng PAGASA sa layong around 690 kilometers north ng Itbayat, Batanes. O nasa taas po yan ng Taiwan. Ito po ay nasa severe tropical storm. Humina nga po yan na may taglay na lakas ng hangin na umaabot sa 95 kilometers per hour at may mga pagbugsong umaabot sa 115 kilometers per hour. Yan po ay kumikilos pa north-northeastward sa bilis na 20 kilometers per hour. Pero makikita natin ito ng pagbalik muli dito naman, pag-recurve muli papunta dito sa eastern portion ng Taiwan. Pero hindi na po yan natin nakikitang babalik sa loob muli ng ating Philippine Area of Responsibility. So huling balik na na po yan at mamamaalam na po itong bagyong Danas o yung dating bagyong BISING. So sa kabila po ba niyan is tuluyan ng hihina yung ating habagat dahil mawawala na yung ating bagyo? Ang sagot po dyan ay hindi po. Dahil kahit nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility, ito pong bagyo ay nagpapalakas pa rin po yan ng habagat. Sa katunayan, tingnan natin itong ating satellite image. Kung mapapansin nyo, maulap pa rin po ang panahon natin sa malaking bahagi ng Northern Luzon.
Yan po ay epekto pa rin ng habagat na pinapalakas nitong bagyong may international name na Danas. So again, yung Danas po ay contribution ng Pilipinas para sa mga ginagamit na international name. So yan na rin po yung gagamitin natin. Familiar naman din tayo dyan. So itong bagyong Danas ay nagpapalakas pa rin ng ating habagat or southwest monsoon. Posible pa rin po yung mga occasional o paminsan-minsan pag-ulan dito sa Ilocos region. Yan po ay epekto ng habagat maging dito sa area ng Batanes. Samantalang mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan at posibleng thunderstorms naman ang ating aasahan dito po sa mga kabundukan ng Cordillera, kasama po dyan ang Cagayan, maging dito sa Mountain Province, Benguet, kasama din po dyan ang Baguio City. Mataas din po ang ating tsansa ng pag-ulan sa areas ng La Union, Pangasinan. Ngayon, sumisikat po or sumisilip yung ating araw, nabubutas yung mga <clears throat> kaulapan natin dito sa Central Luzon. Pero mataas pa rin po yung ating tsansa ng pag-ulan, particularly sa western section nito. So possible din po yung mga scattered, although nabawasan significantly yung ating mga pag-ulan dahil nga umakyat yung axis ng ating habagat, possible pa rin naman yung mga scattered o kalat-kalat na pag-ulan sa areas ng Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, kasama po dyan ang isla ng Panay at Negros, maging dito sa area ng Zamboanga Peninsula o dyan po sa may bandang western section ng Mindanao. Kasama po dyan ang, yan, kung mapapansin nyo dito, malawak yung mga pag-ulan natin sa mga areas ng BARMM, yan, at ilang parts ng Northern Mindanao. So ito po ay mga afternoon at evening showers. So basically, yan po ay magpapatuloy in the next few days. So if ever may mga pag-ulan tayo dito sa Mindanao, mga isolated lamang yan, or yung mga afternoon at evening showers, ganun din po sa Visayas. Maganda rin yung panahon natin sa Bicol region. Pero again, gaya ng nabanggit natin kanina, ayan, isuszoom out ko. Habang nasa labas natin yung ating bagyo, so meron pa tayong mga bagyo dito sa taas. At relatively nga, itong area na to, yan general area na yan, ay mababa ang pressure. So hindi pa po natin nakakakikitaan ng tuluyang paghina o pag-atras. So yung tinatawag nating monsoon break, ito pong habagat. Ito po ay magpapatuloy na makaapekto sa atin in the next few days pa. Dahil nagfo-flow po yan dito sa mga areas na mabababa ang pressure. So tumatawid sa ating bansa. Kaya nakakaranas pa rin po tayo ng epekto ng habagat kahit wala na pong bagyo sa loob ng PAR at kahit palayo na po yan. So ito pong, although nababawasan naman yung ating mga pag-ulan dahil nga hindi na ganun kalapit yung bagyo at hindi na rin siya ganun kalakas. Pero possible pa rin po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pag-ulan, particularly sa western section ng ating bansa. Again, yan po ang mga areas. Ito po ay para bukas Tuesday. Diyan po sa mga areas ng Ilocos Region, Yan. Mataas po yung ating chance ng pag-ulan dyan at mga possible thunderstorms. Pero nagpapakita na po ang araw dyan, ha. Maging dito sa La Union, Pangasinan, siyempre sa mga kabundukan ng Cordillera, Mountain Province, Benguet, Baguio City. Again, if ever may hangin tayo na tumatama sa bundok, lalong-lalo na kapag habagat, nagkakaroon po yan ng orographic lift. So kahit maganda yung panahon, pag tumama yung ating hangin, mas conducive sa pagbuo ng kaulapan. So meron talaga tayong mga inaasahang pag-ulan sa mga areas na mountainous or mabubundok, especially dun sa mga nakatapat sa western section or yung nasa side ng habagat. So banda dito. Itong mga areas ng Cagayan Valley, yan, nasisecure or nahaharangan niya ng bundok. So nagkakaroon tayo ng protection, some sort of protection para sa mga pag-ulan ng dulot ng, halimbawa ganito, mahina yung habagat. Yan, nalilesen yung mga pag-ulan dyan dahil nasa kabilang side yung ating hangin. So parang meron silang protection or barrier sa mga pag-ulan. Maging dito sa mga areas na nasa kabilang side ng mga kabundukan ng Cordillera, which is Quirino, Aurora, yan, and ilang parts ng Isabela. Kaya mostly yung ating mga concentration ng pag-ulan ay nandito sa western section. Again, kasama po dyan ang Ilocos Region, itong most parts ng Central Luzon, particularly ito pong Zambales at Bataan. Yan, pwede rin po tayo makaranas ng mga afternoon showers sa Bulacan, Pampanga, Tarlac, ayan, Nueva Ecija. Again, Metro Manila, ayan, nagpapakita po ang ating araw. Maganda ang sikat ng araw sa umaga, paghapon, mas nagiging maulap yung panahon natin. And again, possible po yung mga pag-ulan at thunderstorm. So mag-ingat po tayo dyan, ha. Kahit magandang maganda yung panahon natin, pag mainit sa tanghali, conducive po yan sa pagbuo ng mga thunderstorms, particularly sa hapon at gabi. Kaya ugaliin po ang pagdadala ng payong sa mga lalabas po ng bahay bukas. Ganun din po ang ating panahon dito sa mga areas ng itong western section ng Calabarzon. Mga areas ng Laguna, Cavite at Batangas. And ito pong area ng Mimaropa. Kasama po dyan ng Mindoro, lalong-lalo na Occidental Mindoro, maging dito sa Palawan. Yan po yung mga areas na nakatapat sa ating habagat. So again, in the next few days, active pa rin po yung ating habagat or anytime soon. Hindi pa po natin yan nakikita ng pag-atras or tuluyang paghina dahil dun sa mga low pressure system sa itaas na bahagi ng ating bansa. So mamamaalam na tayo dito sa bagyong may international name na Danas o yung dating Bagyong Bising. Pero sa habagat, hindi pa po. At yan muna ang latest sa ating pagtalakay sa mga posibleng makaapektong weather system sa ating bansa. Muli, ako po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.